Hello, hello, Gemini Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading para po sa inyong November 3 hanggang November 9. So Gemini, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Sun card. Finish na to. This is really a beautiful reading for the whole week para po sa inyo. In the area of what you want, you have the Two of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Page of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Cups. Lovely. In the area of your near future, you have the Empress card. Wow, beautiful. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Five of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Hierophant. Beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong Tower card. At ang outcome niyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, mga Gemini, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations niyo po. Saka po sa mga hindi nag skip ng ads, yan lang po yung only way to support me every time po na meron tayong free reading for Gemini dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po mga Gemini. Love you po. Love you, love you, love, love you, love you. Okay. So at the background of your deck, you have the Four of Swords. Okay, this week, Gemini, this is really a very, very beautiful week para po sa inyo. Because I'm seeing here, may kapanatagan ang puso mo. May katahimikan, katiwasayan, a very, very peaceful week. Wala ko nakikitang masyadong stress. Wala ko nakikitang mga masyadong mabibigat, no? It's all about you taking care of yourself now. Okay? Kung medyo nito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, puro trabaho, puro kayod. Pero ngayong linggong ito, nandun ka pa sa moment of talagang bakasyon mode ka pa eh. Talagang wala ka pa sa wisyo para magtrabaho pa, no? Parang nanggaling ka sa bakasyon itong undas eh. So ngayong linggong ito, nandun ka pa sa moment of talagang you don't want to dwell muna sa mga bagay na mabibigat o sa mga seryosong mga obligasyon or responsibility. Talagang yung puso mo nandun pa sa relax muna tayo. Wag muna natin seryosohin muna lahat ng ito. Let's just take a moment and rest. Parang ganyan. But nevertheless, this week, everything is working out in your favor. That's what I'm seeing here. Okay? Dahil meron kang Hierophant in your fortune. This is a card of blessing. May basbas ka this time, may blessing ka this week. Kaya talaga yung background energy mo, it's all about talagang panatag. So don't worry, everything will be fine. Good for you. At the center, you have the Sun card.
The Sun card is all about you having this happiness for the whole week. Okay? Your spirit guides are telling you, some of you parang nanggaling sa isang madilim na sitwasyon. Maaaring may away o konting hindi pagkakaunawaan with a partner, with a friend, with family member, o kaya sa trabaho din konting may gusot. Pero ngayong linggong ito, panatag ka na kasi malaya ka na doon sa bigat. Malaya ka na doon sa pain or sa struggle. And this week, parang it's a very freeing, freeing week para sa'yo. And very, very maliwanag ang isip mo about something. Medyo naliwanagan ka na, kaya naging payapa ka na. Parang alam mo na yung sagot, alam mo na yung diskarte, kaya payapa na yung puso mo. For some, nakita ko dito, you are about to go on an adventure ngayong linggong ito. Whether pupunta ka sa kabilang bayan or balak mong mag island hopping or balak mong to go out. Kahit malapit lang, kahit sa kalapit ng coffee shop or mag-bike, no? Because nakita ko rito, you are about to experience some time under the sun, no? Panahon to para mag-recreational ka. Nakita ko sa inyo with a certain group, di ko alam, parang kaibigan, classmates, katrabaho, parang kayo ay may sariling lakad, parang ganon. And ito yung time mo to rest and recharge, okay? <coughs> The Sun cards being clarified by, you have the Wheel of Fortune. Yes, wow. You're very, very lucky this time. Napakaswerte mo ngayong linggong ito. You are very, very happy. Napakagaan. Sinasabi ko sa inyo, napakagaan ng linggong ito kung saan may mga pagbabago ako nakikita. Some of you, bigla-bigla magkakaroon ng bagong proyekto, bagong assignment, bagong project, bagong trabaho, no? Very, very maswerte, kumbaga. And dito mo marirealize na, ay, malaya pala ako. Ay, okay pala ako. I can do whatever I want. I can take action on the things that I want. Hindi pala ako dapat mag-alala. Kaya medyo panatag ang puso mo eh. Kasi hindi ka na nakabound sa direksyon ng iba. Ready-ready ka na na tumulay. Ramdam ko yung kalayaan eh. Ramdam ko yung passion mo at yung deciding factor mo na, sige, pura tayo dyan, kunin natin yan, hakbang ako dito. Very malaya, very positive, at handa kang gumawa ng mga bagong bagay for your future. Especially siguro after itong bakasyon ng undas, Etong week na to, para nag-iisip-isip ka na ng ikakalaya mo sa isang bagay or ikaka-level up mo. I'm seeing that for you, okay? In the area of what you want, siya nga pala Gemini, comment down below kung saan po kayong parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading for today. Para po makita ko kung saan po kayo nanggagaling at kung saan po kayo naka-reside. So comment down below, feel free, okay? In what you want, you have the Two of Wands. Nag-iisip ka na na kumawala sa comfort zone mo. Some of you nag-iisip na bakit paulit-ulit lang yung pattern, bakit nandito lang ako palagi, may growth pa ba ako, may naghihintay pa ba sa akin sa dako pa roon, no? So nag-iisip ka ngayon. Kita-kita ko yung parang contemplation or parang may pumapasok ka sa isip mo, may kumikiliti sa isip mo na, try ko kaya yun? Subukan ko kaya doon o mag-expand kaya ako dyan? Pero ngayon, ramdam ko yung parang nag-iisip ka pa lang muna. And you don't want to make a rush decision because this is something that is life-changing with the Wheel of Fortune. Malaya ka ngayon, yung isip mo malawak at napaka positibo na mga gusto mong gawin, pero ramdam ko yung paghahanda, which is good for you. Kailangan pinaghahandaan mo na bago ka tumulay sa bago o gumawa ng mga bagong bagay na hindi mo pa nararanasan o na-experience before. And your right planning now is essential para sa'yo. Huwag kang mag-alala, nakita ko meron kang makakatulong dyan. Someone will help you sa plano mo or will assist you para mas malinawan ka sa balak mong gawin. Okay? The Two of Wands, you have, dalawang cards, kunin natin. The Page of Cups, yes. You want to offer yourself, no? Parang yung puso mo at damdamin mo, nilalaan mo sa effort na ito. Parang gusto mo nang seryosohin, gusto mo na talaga ng pagbabago, at gusto mo na umasenso, ano? Especially here with the Nine of Cups, alam mo na Gemini, kung lagi po kayo nanonood sa akin, kapag lumabas si Nine of Cups, ito ay indikasyon na dapat ka na mag-wish this time because there is a deep wish na dinadasal mo ang matutupad ngayon. So ngayon, mag-wish ka na. Pause mo muna yung video kung medyo mahaba-haba, balik ka sa akin after your wish. So, with the Nine of Cups, gusto mong ma-fulfilled ang buhay mo. Meron kang mga bagay na gustong mabili, gustong maganap, gustong maayos, gustong ma-provide, ano? Marami kang mga wish na gustong matupad and you're putting all of your effort para matupad lamang ito. Pero ngayon kitang-kita ko yung inhibition at paghahanda na kaya ko ba talagang gawin to? Tutulay na ba ako doon? Huwag ka mag-alala, may mga taong tutulong sa'yo. Especially here, may Hierophant ka in your fortune. There will be help coming in, okay?
In the area of what you need, siya nga pala Gemini, since ito po ay weekly reading, i-comment mo naman sa baba kung ano yung mga plans mo for the week na gusto mong matupad. For example, I plan na ma-approve yung interview ko. I plan na lahat ng documents ko ay tanggapin na this week, no? So isulat mo yan sa baba, it will come true. Okay? In what you need, you have the Page of Wands. You need to take action daw. Okay? Because Page of Wands, tira mo, para siyang miniyakap na bagong opportunity. Sabi niya, ay, parang maganda to ha. Binubusisi niya yung wand. Sabi niya, parang itry ko kaya to. Baka maganda to para sa akin. Baka ito na yung moment ko, ganyan. So, ang paalala sa'yo ng iyong spirit guides, Gemini, you don't need to, para maging aligaga or maging puro pangamba, puro agam-agam, puro takot. You need to be excited at maging go-getter. Narinig ko, maging adventurous ka naman daw this time at sumubok ka daw ng mga bagong bagay na maaaring magpa-grow sa career mo, sa kaperahan mo, sa buhay mo. With the Two of Wands here, you are actually finding other ways para maging fulfilled ka. Sabi mo, hindi na ako masaya sa dati kong ginagawa. Gusto ko na lumaya. Gusto ko na mabago yung buhay ko. Gusto ko na umasenso. And meron binibigay sa'yo si God na bagong opportunity. Oh, lumalakas ang ulan sa labas. There is an indication, yes, may incoming blessing ka, Gemini, for the week. Okay? With the Page of Wands here, sabi rito, itry mo lang, subukan mo lang. Maging adventurous ka naman, maging palaban ka naman. Malay mo yan na pala yung para sa'yo. Parang ganyan, okay? The Page of Wands is being clarified by the Five of Wands. Okay, now you're very, very confused. Kung tatanggapin ko ba, aasikasuhin ko ba, papasukin ko ba o hindi? Ready na ba ako? Gulong-gulo ang isip mo. Sabi na yung spirit guides, kailangan daw maging clear na yung mind mo sa tamang hakbang na gusto mong hakbangan. Hindi daw pwedeng paiba-iba or half-hearted ka. Kaya ngayon, Gemini, paalala na yung spirit guides, oh, teka lang muna, may 5-5 ka pala dito. 5-5 is all about change. Kailangan daw baguhin mo na yung atake mo sa isang bagay. Baka ito yon, yung confusion mo, or natatakot kang pasukin yung isang bagay kasi marami kang kakompetensya at medyo na-overwhelmed ka sa mga maaaring makaagaw mo or makalaban mo here and there. And you feel like May pwesto ba sa akin dyan? Pwede ba ako dyan? Eh parang ang dami magagaling, parang hindi na yata ako pwede dyan, baka matalo lang ako. So sabi rito, kahit na masyadong competitive yung mundo or yung industriya, try mo lang. Baka ikaw pa ang manalo dyan. Tingnan mo naman, no? Hawak-hawak mo lang yung wand pero ikaw dito, nasa taas ka. Ikaw yung may pinaka-maningas na apoy at kayang-kaya mong abutin yung apoy. Ibig sabihin, you can reach your full potential. Kaya don't doubt yourself, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Queen of Cups. Queen of Cups dito, sabi niya yung spirit guides na parang listen to your heart. Okay? Listen to your heart this week. Especially pagdating sa bagay na malinaw sa'yo na gusto mo. Malinaw sa'yo na balak mong kunin, balak mong asikasuhin, balak mo yakapin. Kasi tinuturo na sa'yo ng intuition mo eh. Sabi niya, uy, ito ang gawin natin. Dito tayo magiging masaya. Dito tayo magiging panatag. Meron ka rin prayer eh, na hinihiling kay God, Gemini. And this prayer, this week, ang simula ng katuparan ng prayer na yan. So, your heart, you've been dedicating yourself para sa isang bagay. Sabi mo, pag ito na try ko, alam ko, dito na ako magsisimulang mag-enjoy, mag-relax, lumarga, makahinga. Because alam mo na itong lalakarin mong bago na ito, na ang ugat ay kaligayahan mo, ay magbibigay sa iyo ng kapanatagan at contentment. Especially here, may pangarap ka na makuha yung mga contentment mo, satisfaction, fulfillment, at eto yon. Pinapakinggan mo ang puso mo. Sabi mo, kung tatanggapin ko tong bagay na ito at hindi naman ako masaya dyan, bakit ako dyan pupunta? Eh ito, masaya ako dito, happy ako dito, I'm very, very much fulfilled pag ito ginagawa ko. So ano ang pumipigil sa'yo, Gemini, para kunin tong tinitibok ng puso mo? It's time for you to ask yourself, panatag ka ba dito or dito sa tinitibok ng puso? So, diyan nakasalalay ang pag-ikot ng kapalaran mo. Alam mo, kapag gusto ng puso mo, doon ka mag-excel. Tinan mo ako, kahit may day job ako, pero masaya ako every tarot, nag-excel ako sa tarot because my heart is here sa tarot reading. Kaya ano man ang mangyari, may ubo man ako, malat man ako today, or nagkasakit man ako, dito ako masaya. At alam ko dito ako mag-grow, kaya lagi akong panatag kapag andito ako sa tarot reading. So ikaw, Gemini, ano yung tawag ng puso mo? Comment mo nga sa baba, ano yung talagang gustong-gusto mong gawin na alam mong doon ka magiging super, super masaya at doon maaaring umikot ang kapalaran in your favor na magdudulot sa'yo ng kapanatagan. Comment mo nga sa baba, what is the one thing na pangarap mo makuha na alam mong this is my heart's desires, okay? Feel free, kwentuhan tayo sa baba, okay? Queen of Cups, The Two of Wands. Wow. Dalawang beses lumabas si Two of Wands. 2, 2 is all about you being aligned, no? May alignment ka sa iyong higher self. Kung ano yung direksyon na pinapagawa sa'yo, yun ang nararamdaman ng intuition mo. Kaya siguro nag-iisip ka, bakit ba itong gusto kong gawin? Hindi ko ma-explain. That is your higher self pushing you doing that. No? May mga bagay tayong hindi naiintindihan. Sabi mo, bakit ba mahal na mahal ko to kahit na maraming tao nagsabi sa akin na baka mahirapan ka dyan, pero gustong-gusto mo pa rin puntahan, gusto mong gawin. Because that is your higher self really telling you ito yung direction para sa'yo. Okay? With the Two of Wands, ready-ready ka nang kumawala sa nakasanayan mong mundo. Sabi mo, ayoko na dito, alis na ako, ready ka na to get out of your comfort zone, yung playing safe area mo. Sabi mo, I want to explore more, I want to be happy, gusto ko nang mag-expand at mag-grow to find something that is really for me, which is good for you. Pero ngayon, paalala sa'yo na yung Spirit Guides Gemini na pag-isipan daw muna, pagplanuhan, ihanda, ilatag mo yung plano mo para kung i-execute mo yan in your life ay walang delay at makita mo bawat aspect na kailangan mong paghandaan para pagtulay mo, going smoothly yan. Okay? In the area of your near future, you have the Empress card. Empress card, sinasabi na yung spirit guides, you are on a better position in the near future. Ito ka, nakaupo, you're having the best life, the best time of your life, you're enjoying what you have, at napapatubo mo yung mga bagay na pinili mo. For example, before umalis ka ng trabaho from office, pinili mo magtinda ng kandila, halimbawa. Different candles for the home, for the banyo, no? Talagang solid na business. Marami nagsabi sa'yo na, huwag yan gawin mo, di ka magaling dyan. Pero ikaw, sinunod mo yung puso mo, sabi mo, time na para sa akin to kasi dito ako magiging masaya. Boom, ito ka. Nakaupo ka, enjoying that candle business, enjoying your life, at talagang hands-on ka, at pinapatubo mo, kine-create mo bountifully yung ganong negosyo. Parang ganon, Gemini. Hindi ko sinasabing lahat kayo ay mag-aano ha, kandila business. Parang ganon lang yung example ko to see kung nasaan ka. For some of you, for example, meron kang pangarap na gawin, eto ka, ine-enjoy mo yung pangarap mo na yan. And napaka-fruitful in your part. You are really enjoying the outcome and the creation of something na inilaban mo before, na feeling mo talaga ito yung talagang lucky time for you to create it. Which is good for you. Diyan ka talaga magiging panatag. Hindi ka tulad dati na parang hirap na hirap ka, pagod na pagod. <coughs> Well, dito ganoon din naman, pagod na pagod ka. Pero at least nag-e-enjoy ka, masaya ka. Okay? The Empress card.
You have the High Priestess, yes. All-knowing to eh. Parang alam mo sa intuition mo eh. Sabi nga dito sa puso mo, di ba? Parang ito yung tibok ng puso ko, dito ko magiging maligaya. Biglang boom. In the near future, for the next 3 days, 3 weeks, or 3 months, mararamdaman mo na parang, ah, kaya pala. Kaya pala ito yung pinagawa sa akin ni God. Kaya pala iniwan ko yon. Kaya pala tinuloy ko to because nakita mo na successful ka, oh. Ine-enjoy mo eh. Napaka-bountiful, napakalago ng lahat sa paligid mo. You are creating something that will be successful para sa'yo. So, lahat ng doubt before, lahat ng duda mo dati, lahat ng takot mo, ngayon, natapon mo na sa bintana kasi napatunayan mo na kaya mo. So, all of your questions will be answered in the near future. Okay? In your challenge, you have escapism, detach from daily struggles and relax, but don't use it as form of avoidance, relaxation, facing reality. Yes, siguro ngayong linggong ito, pangarap mong umiwas muna, lumayo, magpahinga, wag muna asikasuhin yung mga seryosong bagay. Escapism yun. Okay lang yun. Kung gusto mo muna mag-detach at lumayo pansamantala, pero dapat babalik ka pa rin. Okay, Gemini? Babalik ka para asikasuhin pa rin ito. Kasi kung iiwasan mo to at gusto mo lagi mag-escape, ay nako, babalik at babalik yan sa mukha mo para asikasuhin siya. So make sure na pag umiwas ka ngayon, sabi mo, bitaw muna ako, gusto ko muna mag-recharge, magpahinga, babalik ka ulit para asikasuhin na yung problem mo once and for all. Okay? Spirit awakening, sit with your shadows, it's the way to enlightenment. Intuition, spirituality. Yes. With the Queen of Cups here, talagang lalaya ka na once alam mo na sa puso mo kung ano yung gusto mo. Magiging madali sa'yo habulin ang isang bagay at hindi ka malilito kung sa puso mo at intuition mo, buo na yan. Alam na alam mo na yung para sa'yo. No? Kasi kung paiba-iba ka, ay baka matagalan ka sa biyahe. Kaya kailangan talaga malinaw sa isip, yung tutumbukin, yung tutulayin, para maging madali ang magtagumpay for you. Okay? In your challenge, you have the Five of Pentacles. <clears throat> Si Five of Pentacles this week, mararamdaman mo daw, Gemini, na para bagang, ay kaya ko ba? Ay wala akong pera, wala akong resources, wala akong pamasahe. Lahat ng excuse maiisip mo, wag lang ituloy yung plano mong ito. Kitang-kita ko yan. Meron ka mga planong bagong yayakapin, pero maraming kompetisyon, maraming mga iba't ibang factor na nakaka-overwhelm. Baka malito ka, ma-confuse ka.
And then, ready-ready na yung puso mo, humakbang sa bago. You are very, very happy. You are passionate and you want to really expand your life, no? Pero marami kang magiging excuses this time. Na parang, ay sorry, wala kasi akong ganito eh. Huwag na lang natin ituloy. Ay, sorry, hindi ko kaya. Masama pakiramdam ko. Marami kang mga excuses. So ngayon, sabi na yung spirit guides, no, do not dwell in your negativity. Kailangan mo na tong ilaban. Kailangan mo nang kumilos. Kailangan mo nang ihakbang ang paa mo for something that is gustong-gusto mong magpabago sa iyong destiny at makuha na yung swerte sa buhay mo. Kaya kung lagi mo iniisip na hindi mo kaya, ay talagang hindi mo kaya. Kailangan lumaban, lumarga, at patunayan mo sa kanila na kaya mo kahit na walang tumutulong sa'yo. You need to force yourself to fight. Okay? To fight to get what you want. The Five of Pentacles, the Seven of Swords. Yes. Seven of Swords, siguro naging sugatan ka na in the past, ano, baka marami ka ng mga rejections, delays, mga nanloko sa'yo, iniwanan ka sa ere, sobra-sobrang dismayado ka na. But kung mananatili ka sa dismayadong moment mo na yan at hindi mo pipilitin ang sarili mo na bumangon, baka masayang ang diskarte mo. Because nakita ko rito, with the Seven of Swords, may mga bago kang diskarte o bago mga strategy para this time around, maka-advance ka sa buhay. Pero kung lagi mo iisipin na hindi mo kaya at baka hindi ko kayanin to mag-isa, ay naku, walang mangyayari dyan. Kaya ngayon, kahit mahirap, bangon, laban, and fight for it. Kahit solo ka lang, kahit ikaw mag-isa, kung talaga nananalig ka na kaya mo, makakaya mo. Okay? In your fortune, you have hold the course, staying focused. Yes, mag-focus ka lang sa goal mo, mag-focus ka lang sa gusto mo, mapapanatag ka rin at makukuha mo rin yung good result para dyan. Okay? Now, the message you have, grounding, go deep, explore your roots. Yes, kapag ikaw ay nalulungkot, nababagot, naiinip, o kaya nawawala na ng pag-asa sa mga ginagawa mo this week, kailangan daw isipin mo yung ugat kung bakit mo ginagawa yan. For example, nagkatrabaho ka sa Dubai and then 3 jobs, for example. Halimbawa lang, sabi mo, pagod na pagod na ako, hirap na hirap na ako. Isipin mo kung para saan yung pinaghihirapan mo. Ah, para sa anak ko, para sa ipon namin, para makabayad ng utang. Pag alam mo yung ugat kung bakit ka nagsusumikap, lalakas ulit ang loob mo. Okay? Huwag ka mag-alala, especially here in your fortune area, may basbas ka. Okay? May basbas ka from higher power sa gagawin mo, sa sisimulan mo, sa ginagawa mo ngayon. Kaya don't be afraid. God is with you throughout this phase. Nakita ko rin, meron po siyang ipapadalang tao sa'yo para tulungan ka, i-guide ka, maging helping hand mo.
<coughs> Para kung ano man yung gagawin mo, maging maayos, maging planchado. So, hindi ka nag-iisa, may basbas ka ngayon at nagiging smooth sailing na yung ginagawa mo. Nakita ko rin dito approval. Para ma-approve ka about something, makakapasok ka na sa isang malaking kumpanya or malaking agency. But nevertheless, pangarap mo makapasok dyan eh. And it will be yours, okay? Hierophant, the Queen of Wands. Yes, happy time to. Happy, happy time kasi may basbas ka. Very, very committed ka dito. Some of you, nakita ko, I don't know why, pupunta ka ba sa kasal, binyag, or graduation? Because nakita ko talaga institusyon, parang ganun. So, you're very, very happy for the next level of your life. Nakita ko rito, yes, may basbas. Kaya kung ano man yung inaasikaso mo, it will be really a parang happy time. Especially this whole week. Happy time to. Mae-enjoy mo ang linggong ito, especially pagpasok ng basbas na ito. Good for you, okay? I-like mo tong video na to, Gemini, to activate this blessing card para sa'yo. Kaya don't need to worry, magsaya ka lang, mag-enjoy ka lang kung ano man yung gagawin mo kasi may basbas yan at everything will go smoothly in your favor. In your divine messages, conclusions are within reach. Patapos na daw yung hirap, kaya makapagpahinga ka na, makapag-relax ka na. Patapos na yung bigat ng inaasikaso mo. Nothing is yet set in stone. Yes, kung pagod ka, nahihirapan ka at parang feeling mo nag-struggle ka sa isang bagay, di ka makaalis, di ka makaalpas, hindi ka habang buhay dyan. Magbabago pa ang buhay mo for the better. Better? For the better. Sabi ko nga sa inyo, you have 5, 5, things are changing for you. So nagbabago na yan. So huwag ka mag-alala. In your divine messages, yes, nagbabago na ang lahat with a tower card. Sabi rito, huwag mong puwersahin yung mga bagay na dapat maganap. Daanan mo lang, huwag mong pigilan, huwag mong kontrolin, let it all happen. Kapag may umalis, hayaan mo umalis. Kapag may manatili, hayaan mo manatili. Pag merong kailangan baguhin, baguhin mo. Okay? Pag ni-require na lumipat sa ibang mesa, lumipat ka sa ibang mesa. Because changes is really working in your favor. Dapat daw may magbago. At kung may nakikita kang pagbabago, yakapin mo lang. Wag mo nang puwersahin pa o wag mo nang pigilan pa. Nothing can change the tower moment. Okay? Tower card, the Ten of Pentacles. Yes. Things are changing kasi patungo ka na daw sa long term mo. Okay? Whatever na kailangan daw baguhin this time, baguhin mo para tumagal ang swerte. For example, baguhin na yung pag-stay at night. Nako, pag halimbawa puyat-puyat, kailangan talaga have a lot of time to rest para maasikaso mo yung mga bagay na long term for you. Okay? Halimbawa, kailangan baguhin na yung <coughs> diskarte sa negosyo, diskarte sa trabaho, para umangat at maging long-lasting for you. Parang mga ganon. Okay? So, you need to change for the better. Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have staff, You will be taken care of in difficult times. Yes, sabi ko nga sa inyo, may darating na tulong, especially here with the Hierophant. May taong tutulong sa'yo in times of need, kaya don't worry. You have tulip, great passion. Yes, gamitin mo yung passion mo, yung love mo, para ma-accomplish mo lahat ng bagay this week. Now, another message, you have wedge. Someone is trying to come between you and a friend or something you want. Yes, may mga balakid, kaya kailangan talaga ngayon paghandaan, maupo. Huwag mo isipin na hindi mo kaya, laging kaya. Okay? You have yoke, feeling tied down and frustrated. Yes, pakiramdam mo minsan parang nakatali ka, wala kang magawa, wala kang mahakbangan, di ka makawala sa limitado mong mundo. Nasa isip mo lang yan. You can create different strategy para makawala ka sa hirap at struggle na dinadanas mo this time. Okay? Ang outcome mo, Gemini, for November 3 to 9, you have the Judgment card. Wow! Bagong buhay ka na talaga this time. Magigising ka na, a-actionan mo yung isang bagay, you will realize na, ay, mali pala to. Ay, mali pala yan. Ito pala dapat. Kapag naitama mo na lahat ng bagay, doon ka lang mapapanatag. Alam kong alam mo na to, Gemini. Yung mga bagay na mali sa buhay mo, yung mga bagay na hindi na dapat maganap, inandyan. Learn to let them go, okay? Judgment card, you have, yes, the victory card, number 6. Six of Wands. Sabi rito, unti-unti ka na magkatagumpay kapag alam mo na daw yung mga bagay na mali sa buhay mo, na paulit-ulit ng pattern sa life mo. So halimbawa, mali pala yung pakikipag-usap kay boss, mali pala lagi yung paghawak mo ng presentation, mali pala yung paghawak mo ng budget. Kapag nagising ka na sa truth na parang, ay, mali pala yun. Pag tinama mo na yan, doon ka na mapapanatag at tuloy-tuloy na yung tagumpay mo sa aspetong yan. Okay? So ngayon, you need to fix what should be fixed this time para makalarga ka na, makahinga ka na, at patuloy na yung tagumpay mo this time. Okay? So Gemini, yan po ang inyong November 3 to 9. Sana po ay nakaresonate kayo. Comment down below. Thank you again for watching Gandulo, Gemini. I love you. This has been James of James Tarot PH. God bless everybody.